Lapit na yung Christmas party natin ah. Bukas na yun.
Oo nga.
Paano
Sakto, malapit na rin eleksyon. Makakahingi tayo sa
Mga kababayan, huwag nyo nga palang kakalimutan. Numero 2 sa darating na halalan. Jason para kapitan. Ha? At ito nga pala ang aking mga magigiting na alagad.
Hello po. Hello po, sir.
Magandang tanghali po sa inyo lahat.
At ang aking campaign manager. Kung kayo may kailangan, humingi lang kayo ng tulong sa kanila at hindi namin kayo pababayaan, ha?
Ay, siya nga pala po, Boss Jason or Cap Jason. Meron po sana kaming gustong ilapit sa inyo eh. Kasi po, kaming, yung toda po namin, bukas, Christmas party. Eh, gusto po sana naming mag-request sa inyo na matulungan nyo kami magkaroon ng upuan or at videoke para sa gaganaping Christmas party bukas ng aming toda.
Samahan niyo na rin ng konting alak, boss.
Bukas na ba yan?
Bukas na po eh.
Eh, bakit wala namang abiso-abiso? Eh, dapat eh, pag mga ganyang okasyon, eh, dapat eh, mga isang linggo naman muna ang pagitan bago. Eh, hayaan nyo, gagawa tayo ng paraan, ha? Pero ayokong mangako, ha? Pero huwag niyo akong kakalimutan, ha?
Ganun po ba talaga? Ganun po ba yun?
Ano, kaya ba?
Lagyan ng ano. Basta ako nang bahala doon. Yung kalaban natin.
Saka madami po kaming botante doon.
Ah, okay.
Lalakad po namin doon.
Basta huwag niyong iboboto yung Silay Austria na yon, ha?
Ma.
Yun eh, walang gagawing mabuti yun sa bayan natin at sa barangay natin. Puro pagpapasexy lang naman yun, pakyut. Anong mapapala nyo doon? Di ba?
Sige po. Ingat na lang po kayo.
Huwag niyong kakalimutan, ha?
Opo.
Malapit na yan.
Alam niyo na, ha?
Jason po.
Pag may kailangan, Jason lang. Tunay na maaasahan, ha?
Okay po, okay po. Salamat po.
Sige, mauna na kami, ha? At marami pa kami pupuntang bahay, ha?
Ingat po.
Sige po. Ingat po kayo.
Ingat kayo.
Ingat po.
Sige po. Puro naman kaya ba? Biruin mo naman, magre-request tayo. Kailangan pa isang linggo.
Eh, bukas na kailangan.
Ano ba naman yun? Puro kayabangan yun.
Sabihin na natin sa mga katodo natin, boto natin sa Austria.
Oo, mas mabuti pa. Baka doon, makakuha pa tayo ng request.
Baka number one din tayo sa puso niya.
Ayos siya, pare.
Na, tara na.
Okay.
Tara. Tara. Ano maganda pumunta?
Oy, oy,
Hindi ko
Teka, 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 saglit lang, saglit lang.
Wait lang, ha? Oh, saan ang punta niyo, mga kabataan?
Magagala-gala lang po kami dan. Yan lang po.
Saan dyan?
May plaza ho.
Ah, oh. Nakapili na ba kayo ng iboboto?
Huwag niyong kakalimutan ha. Sa darating na halalan, Jason Panizales lang. Huwag na huwag niyong iboboto si Lai ha. Si Lai Austria, walang kwenta yon.
Tama.
Walang magagawa yon sa ating barangay. Puro pagpapaganda lang yon. Ang lahat ng kikitain ng barangay ay ibibili lang noon ng mga pang-makeup at pangpapaganda niya.
Tama yon. Tama yun.
Tama.
O, pampasexy lang yun eh.
Walang maitutulong yun sa barangay natin. Kaya alam niyo na ang iboboto nyo.
Jason.
Kapitan Jason lang.
Kapitan Jason. Cap Jason. Barbara, ibigay ang para sa kanila. Pang merienda nyo yan, ha?
Yun.
Uy. Solid.
Thank you po.
Diba?
Solid Kap.
Thank you po.
Si Jason, Jason.
Teka. Botante na ba kayo?
Hindi
Hindi pa po.
Oo nga.
Hindi pa pala botante itong mga to eh.
Hindi, pang milk tea din to eh.
Hindi, kunin mo, kunin mo. Kunin mo.
Ba't di nyo sinabing hindi pa kayo botante?
Ayan.
Sasayang lang kami ng oras sa inyo dito eh.
Hindi niya naman po tinanong.
Tayo na. Wala tayong mapapala dito.
Wala tayong mapapala dyan.
Pilosopo tong isang lalaki.
Hindi naman talaga sila nagtanong kanina, di ba?
Tagal ng mga kasama natin.
Na oras pa ba yung mga ano?
Teka, i-chat ko na.
Naiwan ko pala yung phone ko sa bahay.
Mga iho, mga iha. Kumusta kayo?
Mabuti naman po.
Alam nyo na, nalalapit ng halalan, ha? Huwag na huwag niyong kalilimutan, Jason lang sa balota. Numero 2. Ha? Kakaintindihan po ba tayo doon? Huwag niyong iboboto yung line na yun, yung kalaban ko. Wala doon eh.
Tama.
Diba? Ano sa tingin mo, Barbara?
Pwede na yan.
Wag na wag niyo kalilimutan to kasi to masipag. Madaling lapitan.
Bigay.
Lahat ng gusto nyo masusunod dito.
Malaki ang mababago sa barangay natin kapag si Cap Jason.
Hindi lang yun.
Boboto nila.
Wala namang maitutulong yung Lai Austria na yon. Wala.
Tama. Puro pagpapasexy lang yun.
Walang silbi yun.
Puro pampasexy lang yun si Miss Lai. Nako. Kaya ito na iboboto nyo. Si Boss Jason. Talagang maaasahan.
At malamang pag binoto nyo yon, mangyayari sa ating barangay, pilay na pilay. Ang dahil kay Lai.
Tama. Walang mangyayari doon.
<laughs>
Di ba?
Mangungurakot lang yan kaya dapat ito ang iboto nyo.
Si Boss Jason lang ang malakas.
Oh, nakapag-desisyon na ba kayo? Sinong iboboto nyo?
Lai Austria.
Bakit si Lai?
Pinsan namin yun eh.
Pinsan nyo?
Saan pala nila yun?
Ang gagawa dyan, boss.
Makakarating din po yung mga sinabi niyo. Kap.
Boss.
Tara na, Kap, Kap.
Medyo sablay tayo sa mga to.
Number 2 pala ha. Makakarating yan, Kap.
Alam mo kung sino. Kaya nga.
Ang ganda niyo naman dyan sa flyers na pinagawa niyo. Pero, madam, sigurado na ba kayo na papasok kayo sa politika? Hindi ba masyadong magulo? Baka ma-stress lang po kayo dun eh. May oras pa naman po para hindi na kayo tumuloy.
Siguradong sigurado na ako. Pero alam mo, pwede naman akong tumulong kahit na wala ako sa posisyon. Pero mas maganda pag meron kang posisyon para mas maganda yung barangay natin.
Ayun na nga po. Tumutulong po kayo pero walang nakakaalam.
Hindi naman kailangan malaman ng ibang tao na tumutulong tayo eh. Kasi kung nasa puso mo ang pagtulong, nasa dugo mo na din yun.
Ay, kung nakikita lang po nila kung gaano kayo kabait at kung gaano kabusilak ang puso niyo. Sige na nga po. Hindi ka po, tutulungan ko na lang kayo dito.
Thank you.
Madam Lai, tao po. Madam?
Ah, madam, parang may tumatawag po sa inyo sa labas.
Sige, lalabas ako saglit.
Tao po.
Ano po yun?
Madam, hingi po sana ako ng tulong eh.
Ah, sige, pag gusto niyo pumasok muna kayo para mapagmerienda kayo saglit.
Nako, nako, hindi na ho. Okay lang po. Nagmamadali din po kasi ko. Nagbabaka sakali kasi ko baka matulungan niyo ako.
Ano?
Gawa nung anak ko kasi may sakit siya. Eh, wala ko akong makuhang sasakyan para madala siya sa provincial hospital. Baka matulungan niyo po ako.
Oh, sige po. Tawagan ko lang yung driver ko.
Ako, maraming salamat po.
Hello. Hello, Adrian. Pumunta ka dito, may papahatid ako sa'yo. Sa Santa Cruz lang, sa may ospital. Punta ka na dito, ha? Sige, sige. Saglit lang, ha?
Sige po.
Papunta na siya dito.
Naku.
Antayin na lang natin, ha?
Naku, Madam Lai, maraming salamat po. Hindi ko po alam kung paano ko po kayo pasasalamatan.
Wala yun. Huwag kang mag-alala, gagaling yung anak mo.
Maraming salamat po talaga.
Huwag kang mag-alala. Antayin lang natin yung driver, ha?
Salamat po.
Sige.
Oh, iboboto nyo yan? Puro pagpapasexy lang alam niyan eh. Ito ang iboto nyo. Subok na maaasahan yan.
Bakit? Kapag po ba kayo nanalo, ano po bang magagawa niyo sa barangay natin?
Aba, marami akong magagawa sa barangay natin. Kaysa naman sa kanya, wala siyang magagawa sa barangay natin. Puro pagpapasexy lang alam niyan.
Tama. Sexy at maputi. Pero mukhang walang utak.
Uy, grabe naman po kayo. Pwede naman po kayong mga ng hindi naninira ng kalaban.
O wala naman po siyang ginagawang masama sa kanila.
Wala. O yun na nga eh, wala eh. Wala siyang magagawa.
True. Yan din ang nakikita ko.
Ay naku, tama na nga muna yan. Magmerienda na nga lang muna tayo. Lilibre niyo po ba kami?
Ah, saka na ako maglilibre pag nanalo na ako. Siyempre, may pera na ako nun eh.
Wala naman palang panlibre. Tara na nga.
Ano yun? Papalibre lang. Naku, kaya lang naman nanalo yan eh. Dinaan lang sa pagpapasexy at pagpapakyut. Wala namang alam yan. Naku, kaya nga, lay, sablay.
<laughs> Totoo yan. Tingnan na natin kung anong magagawa niya sa barangay natin. Baka mangurakot lang yan.
Naku, sinabi mo pa.
Bibili ng mga make-up at mga sexy na damit.
Ay, walang kwenta. Ba't nanalo yan?
<sighs> Ako ba? Ano ba naisip ng mga tao na maiboto yung babae?
<laughs>
Tsaka hindi lang yun. Tingnan mo naman yung mga...
Excuse me. Parang may nakikita akong ampalaya sa inyong dalawa. May problema ba kayo sa pagkapanalo ko?
Oo, meron. May magagawa ka ba?
Parang nakaraan ko pa naririnig yung mga sinasabi niyong ganyan eh, na hindi ako mananalo dahil nagpapasexy at nagpapaganda lang ako.
Sasabihan niyo pa na nangungurakot, ipangbibili ng makeup, pagpaganda? Problema sa inyo.
Bakit? Totoo naman, di ba? Ano bang magagawa mo dito sa barangay namin?
Alam nyo, ayoko maipagtalo sa inyo kasi punong-puno ng kaligayahan ng puso ko ngayon, di ba? Pero salamat sa inyo kasi kung hindi dahil sa paninira nyo, hindi ako mananalo ngayon. Pero wag kayong mag-alala dahil kahit sinisiraan nyo ako, hindi ko gagawin sa iba yung ginawa niyo. Huwag kayo mag- Waiter! Yung mga bill nila ha, i-charge mo sa akin. Treat ko na sa kanila yon kasi nanalo ako.
Okay po.
Thank you.
Thank you po.
Ayan na. Ako na bahala sa bill nyo. Treat ko na yan sa inyo. Halika na nga, doon na tayo sa VIP.